Guys, kain tayo ng mangga. Ayan. Tatlo ang binili ko. Alam niyo kung magkano ang tatlong mangga? 200. Ayan o. Mahal-mahal. 65 isa. Ayan ako. Diet muna ako. Kain ako ng prutas. <laughs> Tingnan niyo guys kung paano ako kumakain ng mangga. Yan. Binabalatan ko. Ito na lang. Yan. Namiss ko talaga sa mangga. Ba, tingnan niyo guys, ang sarap. Tamis.
Hindi mo siya iniiwa, ganyan talaga.
Oh, ganyan. <laughs> Ganyan ako kumakain. Ibang style ko eh.
Lalo nakakabitin yung hinihiwa, eh, no?
Oo.
Tubo-tubo pa.
Kaya nga eh.
Ganyan, takmay mo lang yan.
Ganyan lang. Kamayin lang, di ba guys? Kamayin lang.
Wala pa kumain ng ganyan.
Sarap. Kain din kayo guys ng mangga. Namis. Ay, hindi siya masyado matamis. Ano siya, medyo maano, maasim. Kasi yung ibang mangga na try ko, sobrang tamis talaga. Ito hindi masyado. Yan ang breakfast ko guys. Tinapay at saka mangga. <laughs>